Kamusta? Buti naman at napadaan kayo dito. Marahil, kaya nyo ito pinapanood ay gusto nyo magkaroon ng negosyo? Siguro gusto mo magkaroon ng isang negosyo sa internet. Isang negosyong online? Ang One Network E-Commerce ay may magandang alok sa iyo ngayon. Gumawa ang One ng kakaibang solusyon kung paano ka makakapagbenta ng mga produkto sa pamamagitan ng isang tindahan sa internet o ng isang online store. Hindi ito basta-bastang online store na tulad ng mga nakikita mo kung saan-saan lang sa internet. May kakaibang katangian ang handog namin na tiyak na ikatutuwa ninyo. At ang kagandahan nito, ikaw mismo ang gagawa ng sarili mong online store sa pamamagitan ng OneSuperShop.com. Ang OneSuperShop ay isang kumpletong e-commerce platform na may mga kasangkapan kakailanganin mo para makapagbenta ng mga produkto sa internet. Sa OneSuperShop, napakadali at napakabilis gumawa ng iyong online store. Maaari kang magbukas ng online store mula sa kaginhawaan ng iyong tahanan at sa napakamurang halagang 6,888 piso or 6,888 pesos kada taon. Pumunta lamang sa OneSuperShop.com at gumawa ng sariling online store. Pumili ng disenyong inyong gustong gamitin mula sa mga store templates. Kunan ng litrato ang iyong produkto at i-upload ito. Kumpletuhin ang mga detalye ng iyong produkto at OneSuperShop na ang bahala sa lahat. Napakasimple talaga. Sa OneSuperShop, maaari kang magtinda kahit wala ka naman sarili mong produkto sa pamamagitan ng GrabOne. Ang GrabOne ay ang kakaibang solusyon natin kung saan binibigyan kayo ng pagkakataon na maghanap ng mga produkto mula sa libo-libong inaalok ng aming mga merchant partners at ibenta ito sa inyong mga tindahan. Pindutin lamang ang Grab at ang produkto ay automatic na lilitaw sa inyong tindahan. Hindi na kailangan mangapital at maaari mo na itong ibenta kaagad. Ganun lang kadali! Kung maaari mong ma-search at ibenta ang mga produkto ng ibang tao sa inyong online store, maaari rin nilang ma-search at ibenta ang mga produkto mo sa kanilang tindahan. Lumalawak ngayon ang komunidad ng ating mga online store. Ang lahat ng mga kagamitang ito ay maaari mong makita sa iyong OneSuperShop dashboard. Ito ang nagsisilbing opisina ng iyong online store at mula dito ay maaari mong patakbuhin at ayusin ang iyong negosyo na ayon sa inyong kagustuhan. At hindi ka mauubusan ng pagkakakitaan. Maaari ka ring kumita sa iba't ibang serbisyong inaalok ng OneSuperShop tulad ng prepaid loading service, bills payment, at remittance service. Maaari kang pumili ng mga produkto at serbisyong gusto mong ilagay sa iyong online store. At kapag may natanggap kang order sa inyong tindahan, susunduin ito at ide-deliver sa iyong customer ng 1X, ang sarili nating logistics company. Wala ka nang aalahanin, wala ka nang aabalahin, wala pang hassle.
At kapag inaya nyo ang inyong mga kaibigan at kamag-anak na magbukas din ng sarili nilang OneSuperShop, makakatanggap ka ng referral reward. Isang simpleng pasasalamat sa inyo mula sa amin. Iniimbitahan din namin ang aming mga kaibigan celebrity, mga batikang aktor at aktres, mga tanyag na mga personalidad sa TV at radyo, at mga sikat na manlalaro at mga musiko. Lahat may milyong-milyong mga taga-subaybay at tagahanga na maaari ninyong maging parokyano at customers balang araw. Ngayon, ikaw ang kabilang na sa global market ng OneSuperShop. Saan ka pa makakahanap ng murang kabuhayan na nagbibigay sa iyo ng iyong sariling online store gawa sa isang matatag at siguradong e-commerce platform, pagkakataong magbenta ng iyong mga produkto at mag-grab ng mga produkto ng ibang tao para ibenta ito, mga komisyon sa pagtitinda ng mga produktong iyong nag-grab mula sa mga merchant partners, pagkakataong makapartner ang mga sikat at tanyag na celebrity, referral fees and rewards, at makapagbukas ng sarili mong negosyo sa murang halaga sa loob na ilang minuto lamang at tumanggap ng mga order mula saan mang parte ng mundo. Saan pa? Dito lamang sa OneSuperShop.com. Tara na't maging one! Tara na sa OneSuperShop!